Hindi akalain ng isang babae sa Bukidnon na mauuwi sa cancer ang pagdurugo ng kanyang ilong.
High risk daw na magkaroon nito yung mga taong nagyoyosi o madalas ma-expose sa usok at mga kemikal. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Mga paps, ingat sa mga nalalanghap niyong usok sa inyong paligid. Yan kasi ang salarin kung kaya tinubuan ng malaking bukol sa ilong ang isang babae sa Bukidnon. Maganda at ligawin noon. Pero ngayon nasa alanganin na ang buhay ni Mary Jill Ekatan, twenty-nine anyos. Nagsimula ang kalbaryo niya Marso ngayong taon nang biglang magdugo ang kanyang ilong. Makalipas ang ilang araw, naramdaman niyang may nakabara sa kaliwang butas ng ilong.
Pagkatapos ni uh, i-biopsy, ayun po ma'am, lumubo na po yung mukha niya. Bilis lang po. Uh, nung time na yun po ma'am, nagkuha na na yung doktor, nagdesisyon na kailangan daw siya ano, operahan. Tapos nung operahan na po siya ma'am, ayun, bumalik na po sa normal yung mukha niya.
Matapos operahan si Mary Jill, kinailangan niya pang magpa-C T scan bago dumaan sa chemotherapy. Kaya lang nasaid na raw ang kanilang ipon. Makalipas lang ang ilang linggo, bumalik na naman ang malaking bukol sa ilong ni Mary Jill. Dito na siya na-diagnose na may sinonasal carcinoma, isang uri ng cancer o tumor sa ilong.
Sisimula yan essentially parang bukol, no? May, may space tayo dito sa behind our noses eh, no? Ang function nun para uh, hindi masyadong malamig yung nilalanghap natin, yung hinihinga nating hangin. Kapag may tumubo dong bukol, um, pwede magsimula yun na papilloma, benign muna yun. Tapos, um, eventually, posible siyang mag-transform, no, into something malignant. Na kaya siya natatawag na sinonasal carcinoma.
High risk daw na magkaroon ng sakit na ito yung mga taong nagyoyosi o madalas ma-expose sa usok ng sigarilyo. Pero posible rin sa mga taong madalas makalanghap ng usok o kemikal.
Yung husband niya po ma'am, ito si pare, hindi naman po ito naninigarilyo. So yung sabi po sa kanila ng doktor, nakuha po ng misis niya doon sa kapag nagluluto po, ayan, pag nagsasaing, doon po nakuha niya sa usok daw mula sa kahoy.
Nananawagan ngayon ng tulong ang pamilya ni Mary Jill para masuri ng espesyalista.
Nanawagan ko sa kuan mga sorry, tao nga naay kaluoy sa akong pamilya, labi na sa akong asawa nga naay gibati karon nga iyang dagway, nga makatabang sila sa ako sab ginagmay lang ang kuan pinansyal.
Sa mga nais tumulong, maaari niyo pong ipadala sa detalye sa inyong screen.
Kung madalas po kayong na-expose sa usok, bilin ni Doc, maiging magsuot palagi ng face mask. At kung may nararamdamang nakabara sa ilong, kahit wala namang sipon, kumonsulta agad sa doktor. Mobile Journal Yeddha Pascual po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.